Parang nakaitim kasi parang may kulto kayo eh. Nakaitim ako!
Agad na kinuha ng housemates ang order ng kanilang mga hotel guests.
Ano po bang gusto niyong dinner?
What do you guys have ba?
We have chicken, fish, hot dogs, pasta.
Fried fish na lang tsaka fried chicken.
Ako yung dalawa pa. Ako hotdog. Gusto ko hotdog talaga. With ketchup.
Yung naging diskarte po namin ni Marco is lahat po i-assign namin na samahan lang po yung guest and magpe-prepare na po ng food yung cooks.
Sili, Marco, yung kamatis, pakuha sa ref.
Lagay mo dyan. Hindi natin mga ganitong tira, pabalutan natin ng plastic para hindi nangangamoy sa ref. Kalan maano, mahina talaga. Condition lang naman natin in case na magustuhan nila.
Samantala sa living room,
Nagka-boyfriend ka na? Gaano katagal kayo na?
Magti 3 years po. Pero wala.
What happened?
Naiiyak ka. Ano nangyari?
Kung magto 2 months pa kami nung na wala.
Break.
Okay po talaga kami sa family niya nang biglang kung hindi ko alam.
Financial?
Basta ma'am, yung side niya, negative palagi ang mga iniisip.
Oh.
Hindi ko na kaya ma-take ganun.
Oh.
Sabi niya, wag, di ko daw siya iiwan. Paglalaban na namin sa isa. 5 months po kami as in, nag-stop po talaga. Yung parang may limit na sa tawag.
TNT, tago ng tago.
Tinatry ko po talaga lahat, sir.
Okay.
Nang bigla kasi siya nagbago. Seloso na siya masyado na iba talaga siya, ma'am. Hanggang sinabi niya, ipag-iwalay siya. Hindi niya man sinabi mo na siya ang susuko.
Ano nga reason sinabi niya ayaw ng kanyang mga mahal sa buhay?
Ayaw na niya daw masaktan ako. Ito
Pero ano, break talaga
Such a lame excuse. When we're young, everything feels like the end of the world. Yung feeling mo, okay, parang mamamatay na ako, wala tong first love ko. Pero hindi. You know, I mean, after, sabihin natin, 6 months, 7 months, matatawa ka na lang sa sarili mo. You know, na naging baliw ka sa kanya. Kasi pag may nawala, meron at darating-darating na mas better, na mas aalagaan ka, na hindi ka iwanan, na mamahalin ka. Kasi kung mahal ka talaga ng tao, hindi ka niiwanan eh. No, kahit ano pang reason yun.
Ay, ang kamay, Marco. Ako na lang, ako na lang.
Ganunin mo, gantuin mo.
Maluto, panghuhuli natin.
Okay.
Pero may isa pa pong crush si Ate Maymay po.
Hindi po, sir. Sir, nakita lang kita sa MMK, sir. Tapos,
Si Joseph, mas crush mo si Joseph.
Hindi po, kasi maamo yung tapos mabait, parang mabait. Pero hindi talaga yung mukhang mabait anyway.
Gusto atang mag-slow dance si Joseph. Joseph, mag-slow dance na kayo. Yung ang crush ko talaga kasi si Marco. Tawagin mo si Marco. Sabihin mo kami.
Marco! Tinawag ka!
Okay, now let's dance the slow dance.
No!
Wala.
Saan hawak mo dyan ang abs niyan? Saan ang abs niyan?
Wala po.
Hawakan mo dito.
May abs ka?
Wala kami dito. So, Marco, are you willing to court me? <laughs> But you're still young.
Sorry po kasi loyal po ako.
Why, you have girlfriend?
Hindi po, crush lang po.
Sir.
Bye bye.
Ah.
Pero nakatagal dito.
Hindi pa siya tapos.
Ilang sandali pa, may hiniling si Alex.
Ay, nose to nose na kayo. Dapat ganito. Parang ganyan na. Dapat ganyan, ganyan kalapit yan. Wala! Kaya mo na lang mo! Hindi, kaya mo yun.
Okay, ganito na lang. Since napanood mo ako sa MMK, kunyari gagawa tayo ng drama.
Okay, sige. Tapos yun ang ending niyo. Gusto ko yung mag-ganun sir.
Okay, ito yung eksena. Kunyari aalis na ako. Pupunta na ako ng ibang bansa.
Ay, gusto ko manood yan. I'm so excited.
Tapos pinipigilan mo ako. Anytime. So yeah, this is it.
Huwag mo naman akong iwan. Ganun na lang ba yun? Papalit mo na lang ako sa pangarap mo. Ako, hindi mo ba ako pangarap?
Okay, fine, fine. Hindi na ako aalis. Hindi na ako aalis, okay? I'm gonna stay here. For good with you. Okay, good job, good job. You're so funny.
Maya-maya pa at handa na ang inorder na hapunan ng mga hotel guests.
Nice. Finish. Solid.
Ang ganda nito, pabulaklak. Ah, sino pwede magsubo ng pagkain ko?
Si Mark, may gagawin.
Tita, po kasi ng...
Dito, pag dito ka na.
No. Paano naaalala ko kay Mark?
Dyan po. Sa...
Habulin mo ako.
Ay, alam ko na si Ivan. Si Ivan.
Sorry po. Sorry po, madam. Yung pantalon niyo po.
Wow!
Sorry po, madam. Mahilig po kayo sa ulam.
Huwag masyado madaming kanin.
Masarap po.
Ang hotel manager na si Kisses may naisip pang gimmick habang kumakain ang kanilang mga guests.
Magsabi po kayo ng kantahin kung alam po namin, kakantahin po namin.
Dahil malapit na magpasko, gusto ko Tagalog song.
Sa madam.
Salamat sa liwanag mo, muling nagkakakulay ang Pasko.
Nakakapanibago sa